Ah, good morning. So tapos na ako magparehistro. So ayan na, okay na. Diyan na yung aking uh, O R. Uh, eight twenty ng umaga. So tapos na.
Kuha muna ako ng insurance sa ano, si Cebuana.
Pwede ba mo insurance kayo dyan? Check natin sir, pero ako ng R sir. Kailangan ba Xerox o original?
A few minutes later.
Tapos ko lang kumuha ng uh, insurance para sa renewal ng motor. Ah, dito sa Cebuana. So four hundred fifty pesos T P L. So next naman, sana makaabot ako sa emission. Kasi yung emission ngayon, karamihan ngayon sa nag-emission ay may ano na, cut off na. Dahil sa sobrang dami na nagpapa-emission ngayon. Pero bago ako magpa-emission, magpapa-change oil muna ako. May kicks kayo? Kicks? Sige, yan. Kicks din yan ha?
Yo, bago iparehistro, change oil muna. Next year. Sabi nila, ito daw yung bagong uh, Kicks. Kicks, kicks kasi lagi ay inaano ko eh. Pinapa, ginagamit ko lang is dito eh. So, ito raw ay yung Kicks din daw to. So, tingnan natin. two thousand plus K M na yata itong langis ko. So yun, ginawa ko lang two one ngayon kasi sinabay ko na siya sa rehistro ng motor para isahan na lang, para pa, bago siya i-emission eh at least bagong change oil na siya.
A few minutes later.
Cut off na yata yung emission dito eh. Cut off na nga. So, wala na. Hindi naabot sa emission.
The next day.
Yo, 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 yo. Good morning. So ngayon ay magpapa-emission na ako. Kasi kahapon di na ako umabot sa emission eh. Uh, nag-cut off na. So nagawa ko lang kahapon ay kumuha ng uh, tawag dito, insurance sa Cebuana. Tapos ito yung lagi kong ginagawa bago ako magpa emission, nagpapa-change oil muna ako. So yun. So ayan, pa-change ano tayo, pa-emission. Ito yung uh, taon kung kay, kung saan uh, kailangan natin anuhin yung uh, obligasyon natin bilang isang motorista, ang magparehistro ng motor. So sana konti pa lang ang pila. Bukas na ba?
Dito na tayo. Ay, may nag-aabang na oh. Ito lagi puro oh. Ang aga, may nag-aabang na.
Na ako sa emission. So, pangilan ba ako? one, two, three, four, five, six. Pang pito na agad ako. Anong oras pa lang? five fifty-six pa lang. Pero may pila na. So, at least, diba, kahit pa paano maaga makakatapos. Kasi, halos karamihan ngayon ng ano, uh, nag-i-emission, eh, nagka-cut off maaga pa lang, nagka-cut off na. Dahil sobrang dami nang nagpapa-emission. Kaya buti na lang, maaga-aga.
A few minutes later.
Dito na ako sa loob ng L T O. Ah, inspection na lang ako. So, tapos na. Kaya saglit lang. Oras na ba? seven seventeen. Inspection na, inspection. Tapos na ang, uh, tawag dito, stencil. So, inspection na. Let's go. Anong oras pa lang, oh. seven twenty-six.
A few minutes later.
Ah, good morning. So, tapos na ako magparehistro. So, ayan na, okay na. Diyan na yung aking uh, O R. Ah, eight twenty ng umaga. So, tapos na. So, ngayon ay medyo maayos ang sistema nila ng ano, pila. So, maayos, malinis, so suwabe, no? So, okay yung uh, sistema nila.
Yo, good morning. So, yun na nga. Kakatapos ko lang magparehistro. Isa sa obligasyon ng isang motorista ang iparehistro ang kanyang uh, sasakyan o motor. So, kakatapos ko lang. So, medyo mabilis-bilis ngayon ang pagpaparehistro ko kasi halos inabot lang ako ng isa't kalahating oras. Uh, kasama na doon yung uh, emission tsaka yung uh, process ng L T O, no? Uh, pa-emission, magka emission. So ganun pa rin yung ginawa kong ano, uh, style, uh, yung old school na pagpaparehistro, uh, 'di ba? Ganun pa rin kasi sabi nila may online na eh, pero hindi ko hindi ko kabisado yung ganun eh, kaya nag old school ako. Emission siguro uh, inabot uh, five hundred pesos ang binayad ko. Tapos yung sa ano naman, sa insurance naman inabot ng four hundred fifty pesos. Sa Cebuana ako kumuha. Tapos sa ang bayad naman sa L T O ay two hundred sixty-one. So bale umabot ako ng uh, total na one thousand two hundred eleven sa pagpaparehistro ng motor. Siguro mga um-, umabot ng uh, dalawang oras. Kung hindi isasama yung mga paghihintay bago mag-open yung emission, Siguro mga ganun, isa't kalahati nga. So medyo mabilis ngayon, so okay. Di katulad dati, eh, pag nagpaparehistro ako ng motor, inaabot ako ng half day eh. Dahil sa emission, sa tanggal, sa tagal ng emission. Dahil sa sobrang dami. Haba ng pila, diba? Iba yung bayaran, pila sa bayaran, pila sa pa-emission. Pero pinakamax na siguro ngayon, two hours ang tinagal ko sa pagpaparehistro. Kaya medyo mabilis ngayon. So, diba? Hindi na masama. So baka may magtatanong na kung magkano yung parehistro. So ulitin ko, ang parehistro ko sa akin sa motor ko, uh, umabot ako ng one thousand two hundred eleven. four hundred fifty sa Cebuana Insurance, doon ako kumuha. five hundred sa emission, uh, two hundred sixty-one sa L T O na, uh, rehistro sa L T O. So yun ang uh, binayaran ko lahat.